Po. Hello po mga Kadudotskie. For today's vlog po ay ano ah, ipapakita ko lang po sa inyo yung aking mga tanim na cactus. Nakakatuwa po sila dahil po ngayon ay summer, tag-init na po. Maliban po ngayon na may bagyo, kaya maulan ngayon, ay ipapakita ko po sa inyo itong aking mga alagang ito. Ah, tinan niyo po. Sila po ay nagmamaganda. Ito po yung maraming maraming bulaklak ng mga nakaraan pa. Kung napapansin ng mga friends ko sa Facebook ay ina-upload ko siya ng... Ipapakita ko po dito. Ito po ay napakadaming bulaklak. Ito pa po ah. Nagsasampu po ang kanilang flower buds. Ayan po ah. Ito po ang aking mga gymno, mga alagang cactus. Ito po. Ito po, yung, kung mapapansin po ninyo, ayan po ah. Yung mga violet na. Hello po mga Kadudotskie. Ito po ulit si Ma'am Grace. Si Dudut po ay kasalukuyang naka na Ate Nels. Kaya ako po muna ang makakasama ninyo mag-vlog. Ah, kaya lang po ako nag-vlog. Gusto ko lang po pakita sa inyo itong aking mga Magagandang mga cactus na bigla-bigla na lang ngayon bumubuka ah. Ayan, tinan niyo po. Wow! Pasensya na po't marami sampay dun ah. Ako po yung naglalaba. Ang ilang unang araw po ng aming bakasyon ay kinugukul sa paglalaba at paglilinis ng bahay. Kaya hindi masyado makapag-vlog si Miss Heart. Tinan po ninyo, ganda. Ayan oh. Ayan. Iharap ko po sa inyo. Dati po tuwang-tuwa ako pag nakabulaklak ako ng isa, dalawa. Oh, ayan po. Ito. Ayan, ganda po, honey. Nakakaaliw po itong mga alaga ko pagka ano, ah, sila'y namumulaklak. Pwede pa po ang isa pa ah. Ngayon po ay anong oras na? Aray. Ito pa po yung isa. Ito po yung gymno din. Gymno. Ayan. Ito naman po may mga basket, may mga nilabhan ako dyan. Ayan oh, gymno. Ayan, ganda. Sila po'y alanganin pag umaga po, hindi pa po sila nagbo-bloom. Pag hapon na, mga, yung mga alas eleven, ganyan. Sila po'y nagsisimula ng bumuka. Tapos mamaya, siya po'y titikom na ulit. Ito po'y pangalawang araw niyang bumuka ngayon. Ito pong mga ganito ay mga hanggang apat na araw ang pagbuka ng bulaklak. Tapos ay malalando na yung kanilang flower buds. Ayan, ito po palang gymno na ito ay puti. Ayan. Wala, nakakatuwa lang po yung aking mga halaman. Ayan, ito po yung gymno na puti. Tapos ito naman yung cactus ko na marami din siyang bulaklak. Ayan, oh. Ayan. Ito naman ay mga bubuka pa. Ah. May mga aray kabay natin ako. Ito pa naman ah. Ito po ay puti din. Ito ay white. Ito po ay bumuka na kahapon pero hindi ko alam kung last na niya yun kahapon. Tapos ay ito din naman ay kulay pink. I-rotate natin na rin. Ayan, kulay pink naman po iyan. Ito din ah. Ito po ay, kung hindi ako nagkakamali, ito ay kulay ano yan. Ito ay kulay pink. Kulay pink ito. Kasi hindi ma-violet yung, yung kanyang ganito ah. Ito ay kulay pink.
Parang kanere. Kanere, kanere. Ito po. Ito ayan pa oh. Ito pa po ah. Ayan. Ayan po ah. Ayan, ang mga bulaklak. Ito pa. May isang succulent dito ang... Ito po, marami din ito. Hindi ko pa lang po alam kung anong kulay nito at first time ko siyang makikitang bubulaklak. Ayan. Nakakatuwa lang po. Itong mga to ay hindi masyadong alagain katulad ng mga succulent na ito. Ito ay nilimpi ko kasi nadadaanan ng manok. Ay masisira siya. Yung manok namin pumupunta doon ay pumupunta siya doon. Tapos naaapakan niya. Makukulit yung mga manok na yan. Nasisira yung halaman ko. Yan, ito. Time to plant na po to. Napakadami ng ugat. Mamaya ko po yan i-replant. Ayan. Grabe lang ang sakit sa kamay pag nakakatusok. Ayan. Meron pa po ako sa taas. Nilipat ko yung iba sa taas. Dahil overcrowded na sila dito. Tingnan natin.
Pa po yung cactus ko sa, dito po sa taas. Nagsimula na po ulit ako maglagay dito kasi mainit pa po. Pero pag uh, maulan na po ay tatanggalin ko na po sila dito. Ayan po oh. Ito din po yung gymno. Ang dami po niyang flower buds. Ayan, oh. Sorry po medyo against the light. Ayan, bumuka na po yan. Pangatlo na po na yung araw ngayon. Kasi ito pa po yung iba kong mga cactus. Ayan po, ito pong dalawang ito ah. Yan po yung flower buds. Hindi ko po alam kung anong kulay nito dahil hindi ko pa siya nakikita bumulaklak ngayon pala. Tingnan niyo po naman itong tanim kong ito ah. Meron na agad siyang, ito po yung pink na yun, yun po ay flower buds. Tingnan po ninyo, itong kaliit na ito ay mayroon din siyang bulaklak. Nakakatuwa po naman itong mga alagang ito ah. Parang rewarding pong mag-alaga ng mga ganito kapag nakikita mo silang bumubulaklak. Ayan. Ito. Ayan, ito po oh. Meron po siyang flower. Nakakatuwa pag mainit at gustong gusto talaga nila. Diyan medyo moist po yung lupa at ito po yung diniligan ko kahapon. Ayan. Tingnan niyo po oh. Ayan, may bulaklak siya kulay yellow. Ito din po. Yan po yung bumula, ano, bumulaklak din. Kulay yellow din po ito. Ito po hindi ko pa nakikita ang bumulaklak. Ito atin pong i-twist para makita natin. Ayan. Tingnan niyo po, nakakatuwa. Nakakatuwa po talaga pong mga alaga mo ay nagmamaganda. Ito po naman yung, ito po yung dati. Ito po yung nag-ten na ang ano, papakita ko na lang po dito mamaya sa screen yung dati niyang bulaklak.
Ito po dati ay ten ang flower buds. Ayan po, oh. May mga flower buds. Ayan, ito po yung mga bago kong lipat. Ito mga, ito mga maliliit. Ayan. Nakakatuwa. Sa gitna ng lahat ng ito ay may isang naging variegated. Pag sinabi pong variegated ay naiiba po yung kulay. Sana po ito'y bumulaklak at para marami din ang maging anak niya. Ganda po nito. Ito pa po, flower buds pa po yan. Ito din po. Ito po yung nagtitrio nung isang araw. Hindi ko na lang siya na videohan. Ayan, ito po yung pink. Ito na may mga bago kong seedlings. Ah. Tignan po naman ninyo itong kalilipat. Ah, may dalawa na agad siyang violet. Pag po nakita nyo po na yun ay violet, yan po ay flower buds. Ito po ay anak nito ah. Anak po ito nito. Itong gymno na ito. Tingnan nyo naman. How cute. Harap natin siya sa araw. Ayan. Tapos papakita ko po sa inyo yung aming rambutan ngayon. Ayan. Yung aming rambutan. Ayan. Marami ng bulaklak. Ayan, ay nakikita po ninyo yung mga parang mga yan ah. Ayan. Yan po yung mga bulaklak ng rambutan. Salamat naman at namunga na uli. Namumunga na. Ayan po, hitik na hitik. Kaya sana wag umulan. Para hindi man laglag. Ayan po, oh, dami. Ayan po yung rambutan. Rambutan. Ayan pa po sa ibaba. Ito, inaabangan ko pa itong mga sanga dito sa baba. Ayan po, ibubulaklak na rin. Meron pa po ako dito sa baba ang mga ilan ah. Ayan ang mga bago kong lipat. Pinapa, pinapaarawan ko. Ayan. Yan po. Gusto po nila ng sunra, sunlight. Ang succulent po ay may required silang sunlight exposure. Kaya dapat ay i-expose mo sila.